Apat na araw na ang nakakalipas nung nag-umpisa akong ikutin ang Hilagang Luzon gamit ang aking bisikleta. Hindi naging madali ang mga kalsada na aking tinahak mula sa bayan ko sa Calamba, Laguna hanggang dito sa bayan ng Alicia sa Isabela. Naranasan ko na makipagpatintero sa mga sasakyan sa Maynila at Bulacan, ang mamangha sa magagandang tanawin sa Nueva Ecija at Aurora, at tiisin ng napakatinding ahon sa Quirino at Isabela. At sa pagpapatuloy ng aking North Luzon Loop, papunta na ako sa isa sa mga pangarap kong probinsya, ang Cagayan. At ito ang aking kwento. Nagumpisa ang aming araw mga alas dose trenta na ng hapon. Alam ko masyado ng late para mag-ride out, pero napagdesisyonan kasi namin na gabi na tirahin ang kahabaan ng Isabela at Cagayan dahil iniiwasan namin ang matinding init ng araw. Napakainit talaga ng temperatura sa norte, lalong-lalo na sa bayan ng Tuguegarao. Mga launa ng hapon, nag-ride out na kami at actually wala akong kalam-alam na ito na pala ang pinakamahabang ruta na gagawin ko. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Halos puro patag ang mga kalsada na tinahak namin sa pag-uumpisa ng aming pagpadyak. Sinuyod namin ang mga kalsada sa Alicia, Cauayan City, Reina Mercedes hanggang makarating kami sa Ilagan. Halos eighty kilometers din ang total na layo nito mula sa pinagtigilan namin sa may Alicia. At ang pinaka nagustuhan ko sa pagbabike ko sa kahabaan ng mga bayan na to ay ang napakaluwag na kalsada, malayong malayo sa masikip at siksikang kalsada sa Kamaynilaan. Actually, first time kong hindi mag-alala na baka may makasagi sa akin habang nagbibisikleta. Mga alas singko ng hapon narating namin ang bayan ng Ilagan at syempre, since nandito na tayo, dumaan na rin kami sa Queen Isabella Park. Solid na side trip to mga brother pagkasama to sa North Loop nyo. Pwede ka ditong tumambay at magpahinga. Nagumpisa na rin ang paglubog ng araw at since first time namin lahat dito, naligaw pa kami ng daan papunta ng Tumauini. Buti na lang talaga naligaw kami dahil napadpad kami sa isa sa mga pinaka-memorable na lugar para sa akin, ang Bacolod Bridge. Sobra ang pagkamangha ko sa tulay na to dahil kitang-kita mo dito ang napakagandang ilog ng Cagayan at ang bulubundukin ng Sierra Madre sa di kalayuan. Mga alas sais trenta ng gabi, nakalabas kami sa may barangay San Andres sa Ilagan. Dito na kami kumain ng hapunan at dito na rin mag-uumpisa ang magdamagan nating padyakan. Matapos namin makabawi ng lakas, inumpisa na naming suyurin ang mga natitirang bayan sa lalawigan ng Isabela. At habang lumalalim ang gabi, padilim na ng padilim ang mga kalsada na dinadaanan namin. May mga part na halos wala ka nang makikita at tanging ilaw lang namin sa bisikleta ang nagsisilbing gabay namin sa kalsada. Kaya nga kada makakita kami ng mga may ilaw na tindahan, tumitigil talaga kami para magkape. Actually, ilang beses namin yung ginawa para lang wag antukin habang nagbibisikleta. Sa awa naman ng Diyos, nasuyod namin ang mga huling bayan sa Isabela, ang Tumauini at Cabagan. Alauna ng madaling araw, nakapasok kami sa lalawigan ng Cagayan at labis ang tuwa ko dyan dahil narating ko na ang isa sa mga pangarap kong probinsya. Mabilis lang naming sinuyod ang mga bayan ng San Pablo at Tuguegarao at pagdating namin sa may Iguig, tumigil muna ulit kami sa may seven eleven para kumain at magpahinga. At sa mga oras na yan, ramdam na ramdam ko na ang pagod at antok dahil labing dalawang oras na kaming pumapadyak at hindi talaga ako sanay sa mga gantong uri ng padyakan. Pero para makasurvive kami, kada may makikita kami ng seven eleven or mga waiting shed, doon kami nagpa-power nap. Mga ten to fifteen minutes lang na idlip, pwede na. Pasikat na ang araw ng binaybay namin ng bayan ng Amulung. Sobrang antok na talaga ako sa mga oras na yan pero inaaliw ko na lang yung sarili ko habang pinagmamasdan yung mga nakikita kong magagandang tanawin. Pagpatak naman ng alas siyete ng umaga, mabilis lang naming sinuyod ang bayan ng Alcala. At sa mga oras na yan, halos nakaka two hundred kilometers na kami sa aming padyakan. At pagdating namin sa Gattaran, isang banayad na ahon pala ang naghihintay sa amin. Syempre, wala naman tayong magagawa kundi tirahin yan. Tsinaga ko na lang talaga ang bawat ahon. One to one to lang hanggang marating ko ang dulo. Pagsapit ng alas diyes trenta ng umaga, hindi ko na talaga kaya ang antok at pagod. Halos dalawamput dalawang oras na kami sa kalsada at ito na talaga yung pinakamahaba kong ruta. Kaya after namin kumain sa may poblasyon ng Gattaran, nakiusap kami na kung pwede kaming makitulog muna. Buti na lang mabait yung nakainan namin at pinapunta kami sa kanilang bakuran. Dito na ako nagset ng hammock katabi ang napakagandang ilog ng Cagayan.